Paano kung sa halagang eighty-eight pesos lang, makakapag-iwan ka ng nine million pesos para sa anak mo? Isulat natin ha. Ang anak mo, ten years old. Kumuha ka ng Kaiser Long-Term Care, Plan forty-five. Tapos, i-compute natin. Ang Plan forty-five monthly ay two thousand six hundred forty-seven pesos. So, kung twelve months, papatak ito sa loob ng isang taon na thirty-one thousand seven hundred sixty-four pesos. Pero, what if nag-annual mode of payment ka? So, instead na twelve months, i-times mo lang siya ng times ten kasi discounted ka ng two months. So, two thousand six hundred forty-seven pesos times ten equals to twenty-six thousand four hundred seventy pesos. Plus, may policy fee na five hundred pesos. Times seven equals three thousand five hundred pesos. Ngayon, in seven years, ang total na babayaran mo lang kung monthly ang mode of payment mo ay thirty-two thousand two hundred sixty-four pesos per year. At kung ang mode of payment mo naman ay annual, ang babayaran mo ay twenty-six thousand nine hundred seventy pesos. In seven years, ang total ng babayaran mo, one hundred eighty-eight pesos seven hundred ninety. Sa loob ng pitong taon, tapos na. Wala ka nang babayaran pagkatapos nun. Pero, tuloy ang pag-grow ng plan ng anak mo. Now, imagine this. Pagdating ng anak mo sa age thirty, maturity ng plan. Meron na siyang long-term care fund, insurance protection, at investment value na pwedeng gamitin. At dito, may tatlong option siya. Una, withdraw all. Kung gusto niyang kunin lahat, may lump sum value na siya. Pangalawa, withdraw partial. Pwede niyang kunin ang bahagi at iwan yung balance para tuloy-tuloy lumago. At pangatlo, stay with Kaiser. Ito ang best option para continuous ang growth at benefits hanggang sa pagtanda. At the age of thirty, ang maturity value ng Plan forty-five ay five hundred twenty-four thousand seven hundred seventy-six pesos. What if pinili niya ang option three, stay with Kaiser until sixty years old?
Based sa Ultimate Kaiser Health Builder Pre-Computed Book, ang long-term care benefit with bonus ay nine point one million pesos. At meron siyang annual lifetime healthcare at age sixty na nine hundred fifteen thousand seven hundred two every year. Isipin mo to, yung two thousand six hundred forty-seven pesos, i-divide mo siya in thirty days, eighty-eight pesos per day lang yon. Hindi mo ba kayang mag-sacrifice for seven years ng eighty-eight pesos per day? Kapalit nun, magandang future ng anak mo. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Araw-araw, gumagastos ka rin naman. Kape, merienda, load o Netflix, Shopee o Lazada, at iba, iba pang gastusin na hindi naman masyadong kailangan. Pero lahat ng yan, isang araw lang ang saya. Pag naubos, tapos na. Eh kung iipunin mo yung eighty-eight pesos kada araw, magiging nine million na lifetime gift sa anak mo pagdating ng panahon. Ang tanong, bakit sa mga bagay na pansamantala, kaya mong gumastos? Pero sa plano magbibigay ng lifetime security sa anak mo, hindi mo kayang magsakripisyo? Magulang ka, alam ko lahat ng pagod mo, lahat ng overtime at sakripisyo mo, ginagawa mo para sa anak mo. I-message mo ako para turuan kita paano simulan ang Kaiser Plan ng anak mo habang bata pa. Mas mura habang bata, mas malaki ang benepisyo habang buhay. Secure your child's tomorrow today.